Yo, what is up mga kalagan? So, naanay sa may bansala, no? Particularly tayo sa barangay nuclearin, So, ni Gawas ko kadali, guys, kay... Kita na ko ba nga, hapsa yung palibot? Indot kayo mata ba? Blow kayo ang langit? O mga panganod? O, oh, kita niyo na, know? o? Grabe, nindot yung kayo tanahon. Kasi yung nanay mong makita, no? Nindot kayo palibot. Mga kahumayan. Pero so, na juku guys Kay juga juga ba Ang Mount Apo talagsara kanya mo makita ngayon anak So mo Mount Apo guys Talagsara kanya mo makita ngayon anak Kahawan Sa kasagaran Cloudy gina siya di Karang kita na kung kayang Palibot gwapo kayang langit So Kanan ako spot na ginatambayan ako So nagpakita gyud ang Mount Apo. Ayun. So dugay ra na ko nagplano nga makapa-picture ko I mean makakuha og shot diri. Eh. So ayo ra man pero at least nakita na to. So, Apo lang so one of these days unta makasakata diha, di ba? Yan guys.